Okay.
Hi, hi.
Hi, hi.
Okay, congrats, congrats sa atin.
Thank you.
Oh, nakapirma na rin.
Wrong spelling lang pala. Nasabi ba? Wrong spelling, wrong ha?
Saan ka nakuha ang ballpen?
Walang magkokopyahan. Sinabi mo. Wala pong magkokopyahan.
Live ba yan? Hello po sa live ni ano, uh, Madam Porsche Moto.
Wala pong magkokopyahan. Malalaman namin kung sino kumopya sa inyo. Paikot lang po yung ano.
Ano pangalan mo?
Subok mo to. Ano ka ba? Kakasabi ko lang eh.
Manood na lang kayo.
Bawal kumopya eh.
Pangalan niya, kukopyahin ko eh.
Mag-send kayo ng stars.
Dapat parehas kami.
Libre namin kape pag
Idol ko to eh.
Tapos na ako.
Kaya yung pangalan niya, gagayahin ko.
Picture mo lang.
Can I, can I kiss the bride?
Oh, yung wala pang ano. Sino? Sino ba yung wala?
May mahiwaga tayo eh.
Walang atrasan.
Okay, nakapirma na tayo. Pirma na tayo. Affiliate agreement.
Thank you, thank you, my friend Renato.
So ayun, nakapirma na tayo mga kamotorista ng uh, affiliate agreement sa Team Payagpag. So ayun mga kasama natin, mga nagpirmahan na E T B, J C, Porsche, Mamahaling Kotse, TikTokerist, Mio Dano, Mateo Tenorio, and yan, anong name?
P J.
P J Moto, Renato Kasuga, yan. And Maestro Motorista. Ayun. So ayun mga kamotorista, nakapirma na tayo ng kontrata sa Team Payagpag. So marami kaming sponsorship. Sponsor namin si Atlo, si Artec, Zain Tactical, si Riding Shine, at syempre Boss Mel Moto, ah, Boss Mel Custom Seat. So nakapirma na tayo ngayon. Officially na tayo na endorser ng mga sumusunod na ayan, na company. And syempre solid Team Payagpag. So member na tayo ng Team Payagpag. So mamayagpag kami sabay-sabay. Geng, geng! So ayan, mga kasama rin natin sila mga pumerma, si Pops, J C Garcia. Yan, official na kami. At syempre, mga kasama natin dito, ayan, si Porsche ang mamahaling kotse, TikTokerist, uh, Mio Dano, and Mateo Tenorio. Ayan. Bakit? Oh, mamahalin yung content niya. <laughs> At page. Yun, kasama natin pumerma syempre, E T V Ride si Lods. Yan, support natin.
Sino pa naka-live dyan?
Wala naka-live. So ito yung uh, pagkain namin, snack, ayan, batchoy. And syempre, may milk tea.